Ngayong nalalapit na ang usapin sa pambansang budget, sinimulan ng talakayin ng Kamara ang mga proyektong pang-irigasyon at agrikultura ng pamahalaan. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na mas magiging aktibo at produktibo ang Kongreso, lalo na sa pagpasa ng mahalagang panukalang batas sa ilalim ng bagong liderato ng Senado. Sa Kamara, tiniyak ni Romualdez na patuloy nilang tututukan ang mahalagang isyu ngayon at tiwala siyang ganito rin naman sa Senado.
Well, um, we congratulate um, uh, the new Senate President, um, uh, Chiz Escudero. We would like to thank um, uh, uh, Senator Migz uh, Zubiri as his service as the uh, former Senate President. We look forward um, uh, to uh, continued um, uh, working relationship and partnership with the Senate. And um, we can only look forward to um, uh, more um, uh, productivity and for the efficiency of the passage of priority legislation under the administration of President R. Marcos Junior for and by the people.
Nakapanayam ng media si Romualdez matapos niyang pangunahan ang isang pagpupulong sa Kamara kasama ang Department of Public Works and Highways at National Irrigation Administration. Ang pangunahin nilang tinalakay ang mga convergence program ng administrasyon para sa irigasyon at agrikultura sa bansa. Sa ilalim ng twenty twenty-five national budget, plano nilang bigyang prioridad ang mga proyekto ukol sa patubig at flood control.
Yung patubig ay um, uh, napakahalaga sa farming. At uh, kung walang patubig, talagang mahirapan. Dito, nakikita po natin may malaking pondo para sa flood control. Kaya nakikita mo naman, nag-umpisa na naman yung ulan. At uh, yung gagawin natin dito sa, ano, sa vision ng ating mahal na presidente, yung sinasabing convergence, yung N I A uh, has this vision uh, sa, uh, brought um, to fore by the president uh, to be implemented by um, uh, the Public Works, uh, Undersecretary uh, Manny Bonoan, through all the support of all the congressmen in the districts, that all the funding will be aligned.
Bago naman ang sine die adjournment, isa sa mga naipasa ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ay ang House Bill number ten three eighty-one o panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na layong maibaba ang presyo ng bigas sa merkado. Panawagan ng mga kongresista, sana'y mabigyang pansin na rin ito sa Senado.
Pwede natin sabihin that the ball is now in the Senate. Nagawa na po ng liderato ng Kamara ang kailangan gawin. But of course, we do hope that as soon as possible, ito po ay maaksyonan na.
We hope na at least in light of the change in leadership, uh, that we would see also improvements as well in the passage of uh, priority legislations.
Tuloy-tuloy rin naman ang mga pagdinig ng mga komite. Ang House Disaster Resilience Panel, inaprubahan na ang panukalang nagtutulak sa pag-institutionalize ng mekanismo para sa deklarasyon ng State of Imminent Disaster na sakto rin ngayong nalalapit na ang tag-ulan.
Alam niyo, napakahalaga nito, ano? Kasi dito, ambon pa lang may ayuda na. Oo, handang-handa ang Pilipinas pagka ganito palagi ang gagawin natin. Unlike before, na ilang araw, ilang buwan muna bago tayo mapapadala ng ayuda. Ngayon, ambo, yung sabi ko nga, ambon pa lang, may ayuda na.
Bago naman tuluyang maisabatas, kailangan din munang maipasa sa plenaryo ng Kamara ang panukala at dadaan din ito sa Senado at Malacanang. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.